Good morning. Look at that. So nice and beautiful. Mas beautiful pag may kalabaw. <laughs> And the sun is rising down there. Eh, umusok yan kasi nag-ano sila, kopras. Naghahakot ng kahoy para dun sa kopras. Kita nyo yan? Si Insan Melvin. <laughs> Diba? Dito kami dati nagtatambayan nung buhay pa ang aming lolo at yung tiyuhin. Kasi dyan sila lagi. Kailangan malinis. Ay! <laughs> Huli! <laughs> Ang ganda. Bye! Hindi pwedeng magpunta ng bayan yung isa na yan. Kay busy sila sa kopras. Tayo ay pababa na. Dahil walang signal ang dito SIM. Ayan o yung kopras nila. Yan. Paano lulutuin yan? Sa usok. Walang signal. Dito kami sa <laughs> dating bahay nila Belhida family. Oh. Pa-signal. Dito ka sa ano? Kay mainit. May hinog na kakao dito sa inyo, oh. <laughs> Oh.
What is that?
Makopa.
Makopa?
Napay guyabano ata yan. Uy, careful ka. Ang tambayan noon.
What? Mama?
Po?
Can I go inside there?
Basin may snake dyan. Huwag ka, basin may
Okay. Yung jacket mo, okay naman yan.
Yung jacket mo yun eh. Hindi sarado ko man yan. Marunong ka. Tagalog. English, di ka marunong. Ah, yes. Eh, buksan mo yung kasi jacket mo dahil mainit. Mainit. Buksan mo yung jacket mo, kasi yung jacket mo, buksan mo. Hindi mainit, sirado yun eh. Ha? Ah, flat. Oh, one. Di ka na ba sa telepon man na? Telepon.
Tama na tawa.
Gawan.
Masudan. Salamat sa pagluto. <laughs>